Ciao Raga! Musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, bibigyan kita ng sapat na dahilan kung papaano na yung mga masusugid na nanonood ng aking mga videos ay maaari na makatanggap ng bonus or financial support. Kagaya ng isang Raga, nanood ng aking video, sinunod yung mga instructions doon sa video, ay nakatanggap siya ng bonus na up to three thousand euros last year. Tapos ay another up to three thousand euros ulit ngayong taon naman na ito. Manood ka lang Raga, sasabihin ko sa iyo ang detalye, doon po na sigla, partiamo. Ilang taon na rin naman na ako ay nagba-vlog ng mga information sa pag-aayos ng mga dokumento din sa Italia. Pati yung mga important updates na dapat na alam ng isang estranyero, lalo na yung mga bonus na pwedeng applyan at financial support na pwedeng matanggap. May mga nagpaabot pa ng kanilang pasasalamat dahil nga nang nakapanood sila ng aking videos ay natulungan sila ng aking mga contents na isineshare sa ating mga kababayan. Lalo na yung iba ay nakatanggap sila ng bonus, nakatanggap ng financial support. Merong iba na nagko-comment sila, pinapaalam nila sa akin, o kaya naman ay pag nakikita ko sa labas, binabanggit nila sa akin. At meron din namang iba na nagme-message sa akin para ipaalam na dahil doon sa aking mga videos ay natulungan sila. Kagaya na re, may nag-email sa akin kahapon laang. Basahin natin yung message niya. Sabi niya ay, uh, Ciao Raga, musta na ga? Gusto ko lang ulit mag-thanks kasi yung dati mong uh, vlog about sa bonus Genitori twenty twenty-three ay nabigyan ulit kami for this year. Pasikondo ano na. Napadala na daw ng komune sa konto ng may-ari, kaya thankful talaga kami, laking tulong sa amin. Keep it up, madami kami natututunan sa mga sineshare mo na mga infos. Ang binabanggit niya ay yung vlog ko about doon sa bonus affitto or Sostegno affitto Genitori twenty twenty-three na maximum amount na makukuha ay three thousand euros a year for three years. Kaya nine thousand euros ang maaaring maging total ng bonus affitto na matatanggap. Sabi niya ay nabigyan ulit sila for this year, meaning last year ay nabigyan din sila. Kung three thousand euros last year, tapos ay three thousand euros din this year, ay di six thousand euros na. Boy, maaaring next year if qualified pa din sila ay another three thousand euros ulit yun. So, maaari na nine thousand euros ang maging total ng kanilang matatanggap. Actually, si Raga M ay hindi ko naman kilala personally. Hindi naman kami nagkakausap, tsaka hindi din naman siya pumunta sa aming opisina noon. Ay nanood lang siya ng video. Okay, nanood lang ng video ko at sinunod yung mga instructions. Tapos ay siyempre qualified pala siya, ay di nakakuha siya ng bonus. Reminder laang, gaya ng sabi sa vlog na are, nung isang araw yan na-upload, open pa din ang Sostegno Affitto Genitori dine sa Comune di Milano. Kaya kung qualified ay mag-apply na kasi paubos na ang pondo.
Thank you din Raga M for letting me know na nakatulong sa iyong pamilya yung aking video. That way, lalo pa na ako ay magpupursige to share info sa mga kababayan nating mga O F Ws. Kahit na madami yung mga bashers, hindi ko alam kung anong problema nila sa akin, pero tuloy-tuloy lang tayo. Gagawa pa rin ako ng mga videos as long as alam natin na nakakatulong tayo sa mga kababayan natin dito sa Italia at saka sa Europa na din. Meron pang isa, si Raga Grace naman. Siya ay nandoon sa Pilipinas. Siya ay taga Batangas din. Tungkol naman sa pensyon ng mother niya, yung naitulong ng vlog ko kasi napanood niya yon. Sabi niya, good afternoon po Sir Chad. Thank you po sa vlog niyo. Naging okay na po ang pensyon ng nanay ko. Salamat po. Kasi itong uh, message niya ay uh, marami na kaming uh, naging chat pa. Okay? Messages palitan kasi marami siyang mga tinatanong tungkol doon sa pensyon ng nanay niya na nag-for good na sa Pilipinas. Na dati daw na O F W din sa Italia na maraming taon. Ang sabi ko sa kanya, Ciao Raga, wow, nakakatuwa naman na nakatulong sa mother mo at sa inyo ang vlog ko about sa pension para sa mga nakauwi or nag-for good na sa Pinas. It's a uh, testament na pwede talaga makatanggap ng pensyon ang mga umuwi na, syempre as long as qualified sila. Thank you for letting me know. And then nag-reply pa siya. Sabi niya, kaya nga po, salamat po talaga. Laking tulong po talaga ng vlog nyo, lalo na't katulad po ng nanay ko na nawawala na ng pag-asa dati. Isa po kami sa magpapatunay na totoo. Thank you po uli. Imagine mo na nasa Pinas siya. Tapos ay hindi nun din kami magkakilala, pero nakakapanood siya ng aking mga videos. Poy, masarap sa pakiramdam na yung mother niya, gaya ng sabi niya ay nawawala na daw ng pag-asa dati. Dahil sa sinunod din niya yung instruction sa vlog ko, eh nakakatanggap na ng pensyon ang mother niya kahit pa nag-for good na sa Pilipinas. Siyempre, gaya natin binanggit kanina, as long as qualified. Ikaw Raga, makapagtanong lang sa iyo ha, in what way ga na yung aking mga videos kahit papaano ay nakatulong sa iyo at sa pamilya mo? Ikaw ga ay nakapag-ayos ng dokumento? Meron ka gang natanggap na bonus? Nakatulong ga sa decision making mo yung aking mga vlogs? Sana ay makapag-comment ka para sa gayon ay mas lalo pa ako na ma-inspire at sipagan pa sa pagbablog. Ang isa din sa isineshare ko na info sa ating mga kapwa O F Ws ay yung tungkol sa Taptap Send Money Remittance App. Since March twenty twenty-three ko pa iyan, isineshare doon sa aking mga vlogs kasi alam ko na malaki ang magiging tulong niyan sa ating mga O F Ws. Tingnan mo ha, kasi kapag ka ikaw ay magpapadala ay hassle-free. Gamit lang ang iyong smartphone, makakapag-remit ka na ng pera sa Pilipinas. Tapos ay zero transfer fee pa kapag ka nagpadala sa banks at mobile wallets. Tapos ay lowest fee naman kapag ka nagpadala via cash pick up. Competitive lagi ang exchange rates. Tapos ay uh, ilang minuto laang Sent na agad yung iyong ipinadala. Meron pang matatanggap na twenty euros na welcome bonus kapag ginamit yung promo code na RAGACHAD doon sa first ever transfer. Ang mga O F Ws sa mga bansa na are ay pwedeng gumamit ng Taptap Send. Pati na rin yung promo code na RAGACHAD, pwede rin nilang gamitin para may bonus din silang matatanggap. Kaya nga lagi ko sinasabi Raga na itap-tap send mo na yan.
Zero fees, high exchange rates. I-tap tap send mo na yan!
Balikan natin yung message ni Raga M kanina kasi meron siyang question regarding naman sa Bando Casa dine sa Milano. Tinatanong niya kung open na ulit. Last February twenty-seven, twenty twenty-five ay naglabas na ng update si Comune di Milano at sabi nila ay aprobado na yung plano para sa Bando Casa sa Milano. Ang total ng housing units na magiging available para sa taon na twenty twenty-five ay two thousand one hundred units. So madami yan. Kung kailan ay maghihintay pa at maglalabas sila ng mga announcements in the coming months. Kaya gaya pa rin ng dati, abangers muna tayo. At kapag ka may update na uli, ay di babalitan uli kita Raga. Kaya nga importante na ikaw ay makapag-follow o kaya naman ay makapag-subscribe kay Chad Will Guide para lagi kang magiging updated at ikaw ay well-informed sa mga dokumentong dapat na ayusin, sa mga bonus na dapat applyan at sa mga financial support na pwedeng matanggap. Sana Raga, matulungan mo din ako na mas marami pa ng mga O F Ws ang ma-reach ng aking mga videos. Kaya nga napakalaking tulong sa akin Raga kapag ka yung aking mga videos, maging ang aking page or channel ay ma-share mo din sa iba para sila man ay magiging well-informed din. Maraming salamat Raga sa suporta mo, maging sa pagtitiwala mo. Once again, this is Chad and always remember, Chad will guide. Grazie Raga, alla prossima!